Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Isa sa mga kilabot na kriminal sa Pilipinas, kumpleto rekados ang kanyang resume pagdating sa mga kriminalidad, isang bigating carnapper, hold-upper at gumagamit ng ilegal na bisyo at higit sa lahat, isang madulas at asintadong hitman. Sumikat ang kanyang pangalan hindi lamang sa buong Pilipinas kundi nakuha din ito ang atensyon ng international media matapos siyang aksidenteng makuhanan ng litrato ng kanya mismong biktima sa huling sandali ng kanyang buhay. Kasabay ng pagpitik ng gatilyo ay siya ding pagpitik ng kamera ng biktima, kaya nag-iwan ito ng ebidensyang tatapos sa kanyang kasamaan. Ano nga ba ang kwento ng hitman na nakuhanan ng litrato ng kanyang sariling biktima? Siya, si Arnel Buenaflor, binansagan siyang hitman ng kanilang grupong Pasaway Gang. Bata pa lang si Arnel ay mahilig na talaga ito sa barkada at pasaway sa mga magulang. Sa murang edad ay sumasagot-sagot na ito sa kanyang mga magulang at umaalis ng bahay kapag ito'y pinapayuhan. Kaya hindi katakataka nang magbinata ito ay palagi na itong nasasangkot sa rambulan at gulo sa mga grupong kabataan. Habang tumatagal ang kanilang barkada ay nakabuo sila ng sariling gang na pinangalanan nilang Pasaway. Dito na mas lalong naging agresibo sa gulo at tuso si Arnel. Ngayong may nasasandalan na silang grupo, kumpleto sa gamit ang grupo mula sa bakal hanggang sa skwalado, kutsilyo at betsikorno na may matulis na dulo na gawa sa tinidor at iba pang mapaminsalang kagamitan na pwedeng gamitin pang depensa para sa kalaban. Para masuportahan ang pangangailangan ng grupo ay pinasok na umano nila ang panghuhold up at pagbebenta ng ilegal na bisyo. Di nagtagal ay nag-upgrade ang grupo at pinasok na nila ang mundo ng carnapping, habang si Arnel ay dinagdagan ng kanilang mga gawain at naging isa siyang birador. Dito na umpisang naging matunog ang pangalan niya sa radar ng intel ng gobyerno. Iniuugnay si Arnel sa ilang tudasan at nakawan sa Caloocan at iba pang parte ng Metro Manila. Ang malapalos na dulas ni Arnel ay naubusan umano ng swerte matapos itong masakote at mapasakamay ng mga alagad ng batas. Ngunit ayon sa ilang ulat, nakapiyansa umano ito para sa kanyang kasong robbery. Kaya pansamantala itong nabigyan ng kalayaan, ngunit di nagtagal ay binabaan ng hatol na guilty ng korte, kaya tuluyan na umano itong nagtago sa batas. January one, twenty eleven, pumutok ang nakakagimbal na balita na nakaagaw atensyon pati sa mga international media. Ito ang pagtodas ni Arnel kay Barangay Councilor Reynaldo Dagsa sa araw pa mismo ng bagong taon habang masaya at kumpletong sinalubong ng pamilya ang bagong taon.
Lumabas umano ng bahay ang buong pamilya Dagsa para sana tingnan ang nagagandahan at nagliliparang mga fireworks sa labas. Sa gitna ng nakakabinging ingay ay naisipan nilang magpa-picture ng buong pamilya sa tapat mismo ng kanilang bahay. Kaya masayang kinuhanan ng biktima ang kanyang ina, asawa at anak. Ngunit sa likod ng matatamis ng ngiti ng kanyang pamilya ay ito na pala ang huling sandali nilang masaya at buo ang kanilang pamilya dahil kasabay umano ng pagpitik ng kamera ay siya ding pagpitik ng gatilyo ng hitman na si Arnel Buenaflor dahil sumabay ang ingay ng fireworks at paputok kaya nagulat na lang ang lahat na bigla na lang umanong bumulagta ang konsehal sa harap mismo ng kanyang pamilya. Agad namang isinugod sa ospital ang konsehal ngunit idineklara itong D O A. Sa gitna ng pagdadalamhati ng pamilya ay nadiskubre nila ang isang incriminating photo ng suspect sa loob ng duguang kamera ng konsehal. Kaya agad nila itong ibinigay sa investigador. Kaya agad nila itong ibinigay sa investigador para masuri ang pagkakakilanlan ng suspect. At sa isinagawang investigasyon ng kapulisan at sa masusing pagsisiyasat na ilang beses na dumaan sa kanilang verification process, sa wakas ay nagkaroon na ng linaw ang kaso at lumabas ang pangalan ni Arnel Buenaflor bilang gunman na nakunan sa litrato. Agad naman itong lumabas sa mainstream media at ang litratong ito ay tila isang wildfire na mabilis na kumalat na nakaagaw ng atensyon. Pati sa mga international media ay ipinablish ang litrato na ito at kung ano ang nakakalungkot na kwento sa likod nito. Ayon sa kapulisan, ang konsehal umano ay isang matinong opisyal ng gobyerno. Buo umano ang loob nito para labanan ang kriminalidad sa kanilang lugar. Aktibo ito sa peace and order sa kanyang komunidad. Pinangunahan ng konsehal ang peacekeeping action team ng barangay para masiguro ang kapayapaan sa kanilang lugar. At si Arnel kasama ng kanyang grupo ang isa sa mga nasagasaan ng konsehal. Rason para masama ito sa listahan ni Arnel para itumba. Marami ang nasaktan at nanghinayang sa pagkawala ng konsehal. Sa kabilang banda ay ipinahiwatig din ng pulisya na ang mga basyo ng bala na nakuha sa crime scene mula sa armas ng gunman ay ipinadala sa crime lab dahil iniuugnay din umano ang grupo sa isa pang insidente ng pagtodas sa bisperas ng bagong taon sa Tondo, Manila. Sa gitna ng isinagawang manhunt at backtracking operation ng kapulisan, ang ebidensya na ang lumapit sa kanila matapos na may isang citizen na nagsauli ng isang nahulog umanong cellphone sa bus. Laking gulat naman ng kapulisan na ang cellphone na ito ay pagmamay-ari pala ni Arnel Buenaflor na nahulog sa kanyang pagmamadali upang makatakas. Nakita ng kapulisan na ang cellphone ay maraming mga text messages na hindi pa umano nabubura kaugnay sa nakakagimbal na pagplano at sa pagtumba sa konsihal. At nang kanilang mapagtagpi-tagpi ang ebidensya ay napag-alaman nilang nasa Isabela na nagtatago ang sospek, ngunit wala pa umanong malinaw na eksaktong lokasyon sa kanilang hideout. January six, twenty eleven, anim na araw matapos itumba ang konsehal ay nakatanggap ng unverified information ng Caloocan City Police kaugnay sa kinaroroonan ng suspect.
Agad namang nakipag-coordinate ang Caloocan City Police sa Isabela Police Province. Dito na umano ikinasang operasyon laban kay Arnel Buenaflor. Gabi na nang matapos ang special briefing kaugnay sa operasyon, kaya dineploy na at sinimulan ng gapangin ng mga operatiba ang lugar na pinaniniwala ang hideout ng sospek, kaya bandang alas diyes ng gabi ay nakarating na ang operation team sa Barangay Calabasa, bayan ng Aurora, Isabela Province. Nang maging positibo na tinuro ng aset ang bahay na pinagkukublian ng grupo, ay agad itong sinalakay ng mga operatiba. Sa gulat umano ng grupo ni Arnel ay hindi na ito nakaporma pa. Kasama sa inaresto ang kasintahan ng gunman na si Lorraine, at sa follow-up operation naman ay naaresto din ang dalawa pang kasabwat sa pagtoda sa konsehal. Sa pag-aresto kay Arnel, hindi mo ito makitaan ng kunting pagsisisi sa kanyang krimen na ginawa. Sa isang interview ay hayagan pa itong nag-post sa kamera para i-reenact ang kanyang posisyon kung paano niya tinodas ang konsehal. Hindi umano niya pinagsisihan ang krimen na kanyang ginawa dahil ayon sa kanya, ang konsehal umano ang responsable sa naunang pag-aresto sa kanya kaugnay sa kanyang robbery na kaso. Dagdag pa ng suspect na binugbog umano siya ng grupo ng umaresto sa kanya kasama ng konsehal, ngunit mariin naman itong pinasinungalingan ng mga kapulisan dahil sa matibay na ebidensya galing mismo sa mga text messages sa kanyang cellphone na napasakamay ng mga otoridad kung saan nandun ang mga confidential information kaugnay sa planong pagtumba sa konsehal. Konektado din umano ang gunman sa iba pang malalaking grupo ng Gun for Hire.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay siyento porsyentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating F B page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Sa pagkaaresto ni Buenaflor ay pinuri naman ito ng taong bayan dahil sa mabilis na aksyon ng kapulisan at ang kaanak ng biktima ay tila nabunutan ng tinik. Pero sa kabila nito ay hustisya pa rin ang sigaw nila upang tuluyan ang mabigyan ng katarungan ang pagkatodas ng kanilang padre de pamilya. August eight, twenty eighteen, mahigit pitong taong gumulong ang kaso at sa wakas ay nagbaba ng hatol na guilty sa kasong murder ang R T C ng Caloocan City laban kay Arnel Buenaflor at ang kasama nitong si Frederick Sales. Pinagtibay ng korte ang parusang reclusion perpetua na walang eligibility ng parol.
Ang mahigit pitong taong paglilitis kahit sa kabila ng mabibigat na ebidensya at testimonyang pag-amin ni Arnel sa krimen ay isang patunay na mabagal talaga ang justice system sa Pilipinas. Pero sa huli, ang hustisya pa rin ang nanaig laban sa kasamaan. The road to justice is long and painful, but reaching it means peace for the soul. At ito ang unang healing step para sa mga pamilyang naiwan ng biktima para mag-umpisa muli ng bagong kabanata sa kanilang buhay. Ikaw, nababagalan ka rin ba sa justice system ng Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.